Ayan, magandang tanghali mga idol. Magandang tanghali sa ating lahat. Bueno, ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang tanghali. Bueno mga idol, bago tayo magpatuloy, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, gayon din sa ating mga follower at sa ating mga viewer. Ang paksa ng ating tatalakayin mga idol, sana samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa para naman may makasama ako sa buong panahon nitong ating video. Bueno mga idol, ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito, tungkol pa rin ito sa mga napapanahong issue na may kaugnayan sa politika. Alam niyo ba mga idol na ang Iglesia ni Cristo ay totoong nasasangkot na sa issue ng politika dahil nga ayon sa ilang nating mga kababayan ay ini-endorso na ng mga Iglesia ni Cristo kung sino ang mga kandidato na kanilang dadalhin. At lumalabas sa kanilang espekulasyon na ang Iglesia nga ni Cristo ay nakikilahok na sa politika. Nabanggit ko na ito mga idol sa mga una kong video na ang Iglesia ni Cristo kailanman ay hindi nakikisangkot sa politika at hindi pumapayag na sila ay diktahan ng kung sino mang mga politiko. Kundi ito ay naaayon lang sa tuntunin na ipinapatupad sa loob ng Iglesia. Paano nga ba bumoboto ang mga Iglesia ni Cristo sa mga kandidato na karapat-dapat iluklok? Alam niyo mga idol, ang hindi alam ng ating mga kababayan, kaming mga Iglesia ni Cristo ay hindi bumoboto sa pangalan ng sino mang mga kandidato. Dahil ang tinutupad namin ay ang sinabi ng ating Panginoon na nakalagay sa Biblia, mangagkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol. Ang pagboto mga idol sa kanino mang politiko, ang tawag ng Biblia dyan, paghatol.
So, kung ano yung pinasya ng aming pamamahala na siya naming hahatulan sa panahon ng eleksyon, yon ang aming ibinoboto. At kaya kami nakikipagkaisa sa pamamahala kung anong kanyang maging pasya, dahil yun nga ang nakalagay sa Biblia. Ang sabi, mangagkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol. Ngayon, tungkol doon sa sinasabi ng mga ibang politiko, ibang mga mamamayan natin, na bakit may kinikilingan tayo at may pinipiling mga politiko na dapat nating iboto, dahil daw ba siguro baka malaki ang lagay, malaki ang bigay. Sa madaling sabi, baka nasusuhulan ang pamamahala. At meron pa tayong naano sa social media na di umano, eh, niloloko lang ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang kanyang mga miyembro tungkol doon sa mga kandidato na iboboto. Yan, may mga napapanood tayo sa social media na ganyan ang mga espekulasyon. At sa totoo lang, ang hindi nila alam, bumoboto ang bawat miyembro sa Iglesia ni Cristo hindi nga sa pangalan ng kung sino mang kandidato, kundi bumoboto kami sa pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo dahil siya ang may sabi na mangagkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol. Kaya wala kami pakialam kung sino yan, kandidato na yan, at kung anong posisyon tinatakbo niyan. Dahil nga, ibinoboto namin ang sino mang kandidato sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo dahil nga yan ang utos sa banal na kasulatan. At yan mga idol ang hindi alam ng marami. Ang akala nila, kung nagpasya ang pamamahala ng iglesia, eh malaki ang ibinigay o malaki ang naging suhol. Nabanggit ko na sa una kong mga video na ang Iglesia ni Cristo kailanman, lalo't ang pamamahala, ay hindi mo pwedeng suhulan. At nabanggit ko na nga rin yan, kaya inuuri ng tagapamahala ang Iglesia ni Cristo kung sino ang dapat iboto sa kapakanan ng buong Iglesia. Oo, kasi nga, kung ang isang luluklok ng Iglesia ay makakasira sa sistema ng aming pagsamba o yung aming mga aktibidad na inilulunsad, eh sa susunod na eleksyon, hindi na yan dadalhin.
Marahil kung may mga dati mang mga nanunungkulan na dadalhin ngayon ng iglesia sa darating na eleksyon, ay isa yon sa nakitaan ng pamamahala na ang Iglesia ni Cristo ay walang naging problema sa mga aktibidad na inilulusad, lalo na sa mga pagsamba. Oo. Ngayon, doon naman sa mga hindi dinala o hindi iboboto ng iglesia, huwag po kayo magdaramdam kung hindi kayo kinuha at dinala ng iglesia dahil hindi naman kung hindi kayo binoto ay ayaw sa inyo ng iglesia. Hindi po ganon. Kaya nga, may mga pagkakataon lang. Malay nyo sa mga susunod na darating na eleksyon, kayo naman ang dalhin. O, di ba? Tama. At dyan din tinitignan ng iglesia ang isang kandidato kung siya ay marunong tumanggap ng kanyang pagkatalo. Alam niyo mga idol, ang Iglesia ni Cristo sa totoo lang, tuwing darating ang eleksyon, katakot-takot na pula ang inaabot. At yan eh, hindi na kami nagtataka dahil yan ay nakalagay naman sa Biblia na pag-uusigin kayo sa aking pangalan. Mulat mula pa, before election pa nga eh, itong nakaraang rally nga ng iglesia, di ba, katakot-takot na batikos ang natamo ng iglesia. Lalo na dito kay Ginoong Epifanio Labrador. <laughs> At sa iba pa. Pero yan, hindi yan pinapansin ng iglesia dahil nga nakasaad na yan sa Biblia. Mangyayari at mangyayari yan, di ba? Ngayon, ang pag-usapan natin itong eleksyon. Hindi naman lahat ng nasa kabilang side dala ng iglesia. Meron din naman, kasi ang iglesia bumabalanse rin. Oo. Bumabalanse rin sa magkabilang partido. Oo. Ganon. Kaya, kung ano man ang mga idineklara ng iglesia tungkol sa mga partido na tatakbo, eh, huwag magdaramdam ang iba. At huwag agad maghahaka-haka na kesyo ganon, ganyan, ganon. Hindi po ganon ang iglesia ni Cristo. Ang pangunahing tinitignan kasi ng iglesia dyan, yung kapakanan ng iglesia sa panahon ng panunungkulan nitong ating mga nanunungkulan sa larangan ng serbisyo publiko. Di ba? Tama?
Ganyan mga idol ang sistema ng Iglesia ni Cristo. At ang nakapagtataka nga sa amin, may mga lokal na hindi pa alam kung sino ang dadalhin ng iglesia, pero yung taga-sanlibutan na hindi miyembro ng iglesia, una pa nakakaalam sa sistema ng aming iboboto. <laughs> Dito lang sa amin mga idol, sa barangay namin, ha? Wala pang ibinibigay na deklarasyon sa amin ng aming pamamahala at ang aming lokal kung sino ang dadalhin namin dito sa aming lugar. Pero kumakalat na sa paligid kung sino ang dadalhin ng iglesia. Kaya nga may mga nagtatanong sa inyong lingkod na totoo ba ito dala ng iglesia, ito dala ng ano, si ganun ang dala ng iglesia. Wala tayong maisagot sa kanilang tanong dahil nga kasi wala pa namang ibinibigay sa amin deklarasyon kung sino ang aming iboboto. Oo. <laughs> Kaya buti pa nga sa libutan eh. Una pa sa aming nakakaalam kung sino ang dadalhin namin. Oh, kaya kami mga miyembro ng iglesia dito sa aming lokal, eh nagtataka rin, ba't nauna pa silang makaalam kung sino ang dadalhin namin? Pag nagtanong tuloy sila sa amin ng katotohanan, hindi rin namin masagot. Dahil wala pa nga kaming pinanghahawakan. Alam nyo mga idol, sa amin, sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, kung meron man deklarasyon ng pamamahala, hindi agad yan ipinamamahagi. Oo, totoo yun. At yan, ang magpapamahagi niya sa amin galing sa pamamahala o sa aming lokal, yung mga may tungkulin na nakakasakop sa bawat grupo o pangkat na kanyang hinahawakan. Kaya yan, hindi namin agad nalalaman kung sino ang dadalhin ng iglesia. <laughs> Tulad dito sa amin, wala pa hanggang ngayon. Pangkaraniwan kasi yan mga idol, ibinapamahagi sa amin yan. Halimbawa, last 2 minutes, bukas ang halalan, ngayong gabi, pupunta na ang tagapamahala ng may tungkulin sa amin. Mamamahagi yan ng sample ballot. Ganon pangkaraniwan dito sa aming lokal. Ayaw mo ko sa ibang lokal kung ganyan din. Pero dito sa amin, eh mga last 2 minutes nga. Kaya nga pag may nagtatanong kung sinong dala namin, hindi kami makasagot. <laughs> O totoo yun mga idol. Ngayon, sabi ko nga, gusto nagtanong, mabuti ka pa, alam mo na kung sino dadalhin namin eh. Pero i-confirm ko pa yan pagka dumating sa amin yung sample ballot. Sa ngayon kako, hindi ko masasagot yan kung totoo yan. Ah, di ba? At kung sino man ang nagbigay sa inyo ng ganyang panukala na yan ang dadalhin ng iglesia, eh, hindi ko alam yon, hindi namin alam yon. Dahil kasi nga, wala pa kaming pinanghahawakan. <laughs> Kaya nga mga idol, oh, maging sa social media, laganap ngayon, oh, kalat na kalat. Hayag na hayag kung sino ang dala ng iglesia ngayon darating na eleksyon, lalo sa nasyonal na mga kandidatura. <laughs> Kaya nga kami mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, mga idol, kuminsan natatawa na lang sa ating mga kababayan. Oo. Sila-sila nagtatalo-talo, nagsisisihan. Minsan kami pang mismong mga miyembro sinisisi. <laughs> Bakit naman ika ganun? Yan ang dinala ng iglesia, hindi si ganun, hindi si ganyan. O, di ba? Yan, eh, kasi nga, wala naman kami sariling pinanghahawakan. Kaya nga kami, bumoboto kami hindi sa pangalan ng kung sino mang kandidato. <laughs> Naalala ko nung nakaraang mga eleksyon eh, meron isa sa opisyal namin sa barangay ang bumatikos sa akin. Dahil sabi nga, ang dala raw ng iglesia, sabi sa akin, eh, sabi niya si ano, iboboto niya si ganun eh. <laughs> Ang sagot ko naman, eh kung sino ba kako dala ng aming pamamahala, eh, yun talaga iboboto ko. Alam niyo naman yung kako sa amin sa iglesia, wala kaming sariling iboboto. Maliban na doon sa mga iba na talagang may mga kapatid din sa iglesia minsan na talagang tumataliwas. Oo, meron ganon. Eh siyempre, tao lang din, nagkakasala, eh sila yun. <laughs> Ganun mga idol, kaya yan, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga, eh, nalalapit ang halalan eh. Pero isa lang mapasasabi ko at ma-advise ko sa ating mga kababayan, kung ano man ang naging pasya ng aming tagapamahala, doon kami susunod. Sabi nga, susunod muna kami sa Diyos bago sa mga tao. Kayo na bang utos, kautusan, ang bumoto sa Diyos? Ang Diyos ang may utos niyan. Sabi ng Diyos, eh, pasakop kayo sa inyong mga namiminuno. O, di ba? Kaya ganoon mga idol. Yan, eh, napagkukwentuhan lang natin dahil nga, eh, napapanahong issue eh. Isipin mo, kami mga Iglesia ni Cristo, hindi pa namin alam kung sinong dadalhin namin. Kaming mga miyembro. Samantala yung sanlibutan, na hindi miyembro, alam na nila. <laughs> Pero hindi kami nagdaramdam sa ganong sistema na mas nauna pa silang nakakaalam. Bakit? Eh, siguro, may mga kaalyado sila na ano, Tsaka minsan talagang inihahayag din eh. Kagaya nung mga nasa social media, inihayag na raw ng tagapamahalang pangkalahatan kung sino ang dadalhin. O, wala naman kaming karapatan para kontrahin yun. O, kung yun eh, nabulgar na at hayag na sa social media, eh, hindi namin pwedeng kontrahin o salungatin yun. Oo. Ngayon, i-confirm lang namin kapag may dumating na sa aming mismong sample ballot. Yun. Kaya ngayon nagtatanong sa amin kung sino, baka kaming may sagot. Oh, sabi ko sa kanya, kung yan ang dala ng iglesia, panghawakan mo yan, ikukumpirma ko lang yan pag dumating na sa amin ang sample ballot. Kaya marami ring nag-aabang sa amin eh. Oo, marami rin. Sige ha, sabi niya ganun, pag dumating yung sample ballot nyo, pakita mo naman sa akin. Oo naman. At kami, ang sample ballot namin, sa totoo lang, hindi namin itinatago. Ipinamamahagi namin. Oo. Yung sample ballot namin, hindi namin sinasarili. Ipinamamahagi namin yan. Ngayon, nasa sa kanila na kung iboboto rin nila yan o hindi. O, di ba? Ganun. Kaya nga, nakakatuwa lang pagka ganitong mag-i-election, eh maraming nangyayaring kampi-kampi. <laughs> Pero kailanman sa amin sa iglesia, hindi pwedeng mangyari yon. Hindi pwedeng mangyari sa amin yun sa iglesia na magkakaroon kami ng kampi-kampi. Oo, kasi nga, hindi matutupad yung nakalagay sa Biblia na magkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol kung magkakaroon ng pagkakampi-kampi. At di ba nabanggit ko rin sa mga una kong video nung mga nakaraan na nagkaroon ng problema tungkol doon sa peace rally ng iglesia, di ba? Nagkaroon ng pagkakampi-kampi ang magkabilang panig doon matapos ang rally. O ano sabi sa Biblia? Ang pagkakampi-kampi ay hindi sa Diyos. Kanino yan? Sa Diablo. O kaya sa amin, hindi pwede yun na magkaroon kami ng kampi-kampi at pagkakabahabahagi. Yung pagkakabahabahagi kasi hindi yan kaisipan ng Diyos eh. Kaisipan ng Diablo yan at yan ang gusto ng Diablo. Pagbabahabahagiin kayo. <laughs> Huwag kayong susunod doon sa mga kinaukulan. O di ba't nangyari nga yan? Kita nyo anong kinahinatnan ng ating bansa? Hindi kasi natupad yung nakalagay sa Biblia na magkaisa. Oo. Nagdaos ng peace rally ang iglesia pero maraming hindi nakipagkaisa. Nagpatuloy pa rin yung pagkakampi-kampi. At hanggang sa ngayon, nagpapatuloy ang kampi-kampi. Yan ang hindi dapat mangyari sa iglesia, mga idol, sa totoo lang. Hindi namin papayagan yan na kami sa loob ng iglesia ay magkakaroon ng pagkakampi-kampi. Oo, kung anong pa siya, Go! <laughs> Kaya sabi ko nga doon sa mga kasamahan ko sa barangay, ako, wag niyo akong huhusgahan kung sino iboboto ko. Bakit? Wala akong sariling sample ballot at wala akong sariling talaan kung sino ang iboboto ko. Kung anong dumating sa amin na ibibigay, yon. Eh, dito nga sa amin kasi, alam nyo yung itong eleksyon, nasasabi nilang marumi. Bakit? Kasi nga, pagdating ng eleksyon, dyan marami ang nagkakagalit. Ultimo, magpapamilya, nag-aaway dyan, nagkakagalit. Hindi nagbabatian. Kasi, hindi naman sa bawat isang pamilya ay nagkakaisa eh. Oo, dito lang sa amin eh. O, yung magkakamag-anak dito eh. Sila-sila hindi magkasundo eh. <laughs> O, pero sa amin, sa pamilya namin, lalo sa Iglesia ni Cristo, nagkakaisa. Oo. Ganyan kami mga idol. Wala kaming sariling pinanghahawakan na kung sino ang gusto namin. Dahil nga, ang tinutupad namin, yung nakalagay sa Bible na magkaisa ng pag-iisip at isang paghatol. Kaya marami nag-aabang sa boto ng iglesia kasi nga yung tinatawag na isang paghatol eh. Yung eleksyon mga idol, paghatol yan. Oo. Paghatol yung eleksyon. Maganda lang pakinggan, eleksyon. Pero sa totoo lang, paghatol. Hahatulan mo ang isang kandidato kung sino. Ganoon. Kaya nga, kami hanggang sa ngayon, kasalukuyan, wala pa kami pinanghahawakan dito sa amin. Ha? Ayaw ko lang sa ibang lokal. Pero doon sa taga rito sa amin, na mga nagtatanong, <laughs> kung napapanood yung video kong ito, eh mga idol, wala pa kaming pinanghahawakan. Kung kayo man ay may alam na, eh inyo yan. Iko-confirm na lang natin yan kapag ka meron na kaming pinanghawakan. O yan mga idol. <laughs> Masaya, masaya itong eleksyon na to. Oo. At sa totoo lang, tuwing darating yung eleksyon, dyan marami nagkakagalit. Pero after that, nagkakabati-bati naman din. <laughs> Oo. Kaya alam nyo kasi mga idol, ang eleksyon isang araw lang yan eh. Isang araw lang yan. Pagkatapos yan, balik to normal tayo, di ba? Oo. Alam mo binoto mo si gano'n, binoto ko si ganyan. Magkaiba tayo ng prinsipyo. Oo. Pagtapos ng eleksyon, sama-sama na tayo. Sino man ang naiupo at nailuklok, pagtulungan na natin na itaguyod. Kasi ayaw mo man doon sa iniluklok, eh wala kang magagawa. Mamiminuno na yan eh. Manunungkulan na yan eh. At sino ka naman para hadlangan mo yan. O, di ba? <laughs> Ayan ha. Bueno ha, salamat ng marami mga idol sa maikling sandali ng ating programa ay sinamahan niyo ako. O muli, binabati ko kayo ng isang magandang araw sa man kayong panig ng ating bansa naroon. Gayon din ng mga nasa ibayong dagat, lalo na yung ating mga kapatiran dyan. Ha? Kung ano dala ng pamamahala, kung kayo man may karapatang bumoto dyan, eh, magkaisa tayo ng isang pag-iisip at isang paghatol. Bueno ha, hanggang sa muli, itong inyong lingkod, si Boyet. Pansamantala, nagpapaalam. Paalam! Up! Teka nga pala, kung may mga comments nga pala kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section at kung may mga katanungan para matalakay natin sa susunod na video. Okay na ha, hanggang sa muli. Go! Paalam!